Calabozo naman ang nakatalang top two most wanted person city level sa kaso nitong qualified theft sa Trece Martires City, Cavite. Ibalita mo, Patrolwoman Priscel May Urbano.
Arestado ang top two most wanted person city level sa kasong qualified theft ng Cavite P N P sa Barangay Hugo Perez, Trece Martires City, Cavite nito lamang ikadalawamput isa ng Pebrero taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Erickson B. Nato, Chief of Police ng Trece Martires Component City Police Station, ang sospek na si alias Emmanuel, residente ng nasabing lugar. Matapos ang mahigpit na pagmamatsyag at pagsubaybay, nahuli ang sospek sa bisa ng warrant of arrest para sa krimeng qualified theft na may inirerekomendang piyansang nagkakahalaga ng apatnapung libong piso. Nasa kustodiya na ngayon ng Trece Martires Component City Police Station ang sospek para sa dokumentasyon at tamang disposisyon.
Ang pagkakaaresto ng isang individual na kabilang sa top two most wanted person city level sa kasong qualified theft. Isa lamang ito sa pagpapatunay at pagpapakita na ang mga kapulisan ng Trece Martires City ay patuloy sa pagpapaigting ng kampanya kontra wanted person upang mapanatiling ligtas at mapayapa ang komunidad ng Trece Martires City.
Mula dito sa Calabarzon, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Priscel May Urbano, alagad ng batas, tagataguyod ng balita.
Maraming salamat, Patrolwoman Urbano. Isa